Kasama sa pinagtutuunang pansin ng Department of Environment and Natural Resources ang preservation ng limang itinuturing na travel gems ng Pilipinas. Ito'y ang El Nido at Coron sa Palawan, Panglao sa Bohol, Puerto Galera sa Oriental Mindoro at Siargao Island sa Surigao del Norte. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga na mahalagang mapreserba ang ganda ng mga lugar na ito at mapagyaman pang lalo. Paliwanag ni Loyzaga, mayroong economic opportunities sa mga tourism sites. Kaya naman sabi ng kalihim, gumagawa na sila ng mga hakbang para mapangalagaan ang mga lugar na ito. Katuwang anya ng DENR sa gawaing ito, ang Department of Tourism at Department of Interior and Local Government at maging ang Department of Justice. Partikular na ipinunto ni Loyzaga na dapat matiyak na makatutugon sila sa anumang arrangement sa gobyerno sa paraang naaayon sa batas. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.